Pampabata. Mm.
Nandito tayo ngayon sa may West Zamora, Pandacan, Manila. May natagpo tayong masarap at sulit na food tripan. Na halagang fifty pesos, meron ka ng Classic Mami. Kung gusto mo ng malakasan, meron silang overload Mami for one hundred fifty pesos dito kay Classic Mami sa Talipapa.
Mani na lang. Tikman na natin to. Ah, panalo. Mm. Mm. Sobrang sarap. Sakto kung na, ano ngayong tagulan, panahon. Dayuin nyo ito, masarap. So, open pala sila rito ng twelve ng tanghali hanggang maubos ang supply. Kaya kayo dyan. Mm. Dayuin nyo ito, napakasarap.